Ayan o. Ayan. Uy! Naku! Sino to?
Ay, hello po, hello po. Kumusta po kayo? Buti naman nandito po kayo.
Ano? Ano masasabi mo?
Ah, saan po ba masasabi saan?
Sa driving skill ni Kuya Benson.
Ah, okay. Okay naman. Tumatakbo naman.
<laughs> Sa rating. Paki-rate nga po ang driving skill ni Kuya Benson.
Actually, ganito po yan.
Yun oh.
Actually yan ah.
Ano naman siya, may pagka, ano naman siya, may pagka maingat naman siya. Siyempre, hindi mawawala yun. Dapat ano, kaya lang, yung takbo, okay lang din naman, hindi naman masyadong mabilis, sakto lang. Pero, yun nga, hindi nawawala yung ano, yung ang tawag doon?
Diretso, diretso na yan ah.
Namatayan tayo ng ano, ng makina.
Mga ilan ba?
Pero, kaya
Mga ilang beses?
Ilang beses, ilang beses.
kung i-rate ko talaga, 8.5 talaga rate. Oo. Pero kung hindi nga siya namatayan kanina, baka bigyan ko siya ng mga 9.
8.5 ah. Baka, oo eh.
Pwede kong gawing 9.5.
Bonus pa, no?
Oo. Siyempre, yan natin yung consideration natin palagi.
Ah,
Pero overall naman, pwede na. Pwede na.
pwede na, pwede.
Pwede natin isabak sa ano, MCGI, ano, MCGI loop.
Saan? Pwede na magmaneho ng tangke.
Oo.
Pwede na magmaneho ng tangke.
Tangke.
Laki ng tubig.
Tangke ng tubig. Siguro more practice pa. More practice, oh, more practice.
Bakit ba?
Kasi yung practice napakahalaga nun eh. Lalo na.
Bakit ba? Bakit? Bakit napakahalaga ng
Oh, syempre yung isang bagay kasi para ma-perfect mo, kailangan practice muna.
practice?
Yun yung nag-i-start. Kumbaga yun yung mga basic.
Basic.
Kagaya sa pagdadrive, may mga bagay tayong dapat i-consider dyan. Unang-una, syempre, dapat alam mo yung mga rules and regulations sa kalsada.
Opo.
Kasi hindi pwede yung marunong ka lang magpatakbo. Eh, okay na. Kailangan marunong tayo sumunod sa mga rules.
Oo.
Kasi magkano yun eh. Magkakaroon ng ano yun eh, ng malaking ano, malaking problema to Edward.
Problema. Bakit? Bakit?
Siyempre, pag hindi tayo marunong sumunod sa rules, no U-turn, nag-U-turn ka, possibility na magkaroon ng aksidente.
Yun.
Kaya yung simpleng hindi mo pagsunod, malaki nagiging ano no, nagiging damage sa ating industriya.
Ilan taon na po kayo nagmamaneho, Kuya Wence?
Ah, napunta naman sa akin yung tanong ano.
Opo.
Ah, napakaganda ng tanong mo. Dahil ako mismo yung tinanong mo. <laughs> Kasi personal naman kasi yung tanong mo.
Hindi. Ah, personal. Ah.
Kaya nararapat lang bigyan kita ng magandang kasagutan dyan.
Ay, sige, sige, sige po. Exciting po ang mga viewers mo.
Sige, pakiulit mo yung tanong para
Ah, ilang taon na po kayong <laughs> nagmamaneho?
nagmamaneho. Pag sinabi bang maneho, ito liwanagin muna natin sa ating mga viewers.
Maneho ng motor.
Oh, ito lang para magkaroon lang tayo ng
Pag maneho yon.
Ano?
mas broader perspective sa pagdadrive.
Yun oh.
Pag
Pag sinabi bang
Perspective yan ah.
maneho yon.
pagmamaneho, two wheels or ano?
Pag sabing maneho, ano yon?
Ano?
Pagkakaalam ko kasi pag maneho, ano yun, mga four wheels, mga ano.
Pag maneho kasi, yun.
Oh, ito, may lubos na, bigyan mo ng ano, bigyan mo ng camera yan.
Oh, ito, expert, expert. Ano po masasabi mo?
Pag maneho, bibili ka. Maneho.
Oh. Ah, ayan o, commercial lang naman pala yan, commercial lang naman pala.
Ah, yun pala yun.
Oo.
Oh, sige, sige, balik sa tanong.
Pero baka may lubos kang ano, may share sa atin.
Ano mata?
Pero balik tayo sa ating usapan.
Ah, sige, sige.
Nasaan na nga tayo?
Maneho, bibenta ka noon. Maneho.
Ah,
Nasa mga pagsubok lang tayo eh.
sige po, sige po. Ano po?
Hindi, ano yung pinag-usapan na nawala ako eh.
Interesting.
Iba yung ano eh.
Ah, ilang taon na po kayo nagmamaneho?
Ah, hindi. Oo. Ah, ano pala doon, yung sa pagmamaniho.
Oo.
Ayan. Sa pagmamaniho kasi, siguro mga ano pa ako, nag-start kasi ako mag 2001.
Tagal na pala, no?
Kuya Edward, alam mo, napaka-exciting ng mga nangyayari eh.
Ano ba minamaneho mo?
Kuya Edward, dito may nauna pa dyan.
Oh, sige po, sige po.
Umpisa natin sa umpisa.
Oh, sige. Mukhang panahon pa ni Adan to, ah.
Oo.
Sige, sige. Okay to.
Ang una ko din ride, Kuya Edward, yung ano, siyempre nag-bike muna tayo, bike.
Ayun.
Bike. Kaya advantage yung meron ka na experience sa daan eh.
Oo. Bakit?
Hindi, siyempre alam mo, pag bike naman, alam mo naman yan. Counter-counter yan, ano, may ano yan.
Nelson! Nelson!
Tapos nalipat ka sa motor, at least meron ka nang alam doon sa daan.
Bago mag ano ha? Bago mag North EDSA.
Kaya napakaganda nung meron kang ano, basic knowledge.
North Station.
Meron. Bakit? Bakit?
Kahit saan bagay, pag may basic knowledge ka, advantage yun, Kuya Edward.
Oh, yun.
Gusto mo ng classic na example?
Ah, sige, sige po. Sige.
Halimbawa, ano bang classic na maganda?
Di, ano ba ang mga dapat gawin bilang halimbawa motorista, nagmamaneho, pag nasa kalye na?
Ayan, Kuya Edward, hindi naman ako masyadong ano dyan sa mga ano nila. Pero ang mai-share ko, syempre yung alam ko lang.
May experience na gano'n.
Oo, yung by experience.
Ayan, ayan.
Syempre sa pagmamaniho sa kalsada, unang-una nga, kagaya ng binanggit ko kanina, hindi ko mo marunong ka na mag-drive, magpatakbo, eh, okay na. Dapat, syempre dapat marunong ka nun saka yung mga rules and regulation nga sa kalsada.
Ayun, tama, tama.
Dapat alam natin yon. At sa experience naman, pag nagda-drive ako ng motor, ano eh, may mga bagay talaga na dapat hindi ka singit na singit. Ba, alam mo yung mga motor ngayon, ang dami na aksidente. Pero sabi nga lang, nami-minimize yun kapag ano, nandun tayo sa ano, sa ano ba? <laughs> Sa rules, kumbaga sumusunod tayo. Siyempre, sumusunod ka dun sa mga rules eh.
Yun.
Maliwanag ba?
Oh, maliwanag, maliwanag, maliwanag.
Maliwanag? Baka naman sinasabi mo lang maliwanag.
<laughs> Ay, ikaw, ano man tatanong mo?
O baka may ano ka pa, Kuya Edward.
Wala na.
Oh. O, Kuya Edward, baka ikaw naman. Ikaw naman.
Wala na, wag na, tama na, tama.
<laughs> Ayun, hindi, baka mabagsak, hindi. Joke lang, hindi.